School kasi alas 2 po yung simula ng graduation. Say, Bibi, hi po. Thank you po.
Hi.
Maraming salamat. Look, tingnan niyo po yung suot ko. Tayo, tayo, bibi, tayo, stand up. Stand up na, bibi ko. Ito yung suot ko, guys. Binili ko to, guys, sa online, Lazada. Tapos guys, ito yung damit ko. Baby! Look, pink. Tapos, ito yung susuotin ni Buboy. Yeah. Thank you po. Thank you po sa panunood ng aming mga video. Maraming maraming salamat po. And bye-bye guys. Ready na po kami papuntang school. Sabi guys, papunta ni Kinkin sa school. This is my bag. <laughs> Kasi mag-aantay kami ng tricycle dito. Yung mga daanan dito sa kanan. <laughs> Nakaporma kami sa mga daanan namin. Ay. Natawid kita. May mabait na tricycle. Salamat. Magbabayad na lang kami guys. Dito kami ni Buboy nag-ano. Ito isa sa aking mga nanay.
Asan si ano? Asan si...
Para mamaya, hindi na tayo magpipicture. Sayang wala si Geraldine, ano? Wala pa, di pa dumating. Dito kami guys ngayon sa taas pa picture taking.
One, two, three. One, two, three.
And parents po, pila na po tayo sa likod.
Ano nanay ko guys?
Wow, sana all. Harap dito.
One, two, three. Yung ano guys, sa pila, oh.
They counted numbers many times and learned to color inside the lines. They read and write and try everything with all their might. Though these kids may not realize how hard they celebrated. Good afternoon, everyone. Welcome.
Mrs. Mary Rose D. Yao.
Let us all welcome Joyful Star 8 Educational Center School Administrator, Miss Lerma C. Bical. May I request everybody to Prescribed by the Department of Education. Bert L. Canal Jr. Prince Honors.
Congratulations to all of you.
Okay, yung mga toga po, ngayon po
Balik. Pauwi na kami ni Buboy. Shell! <laughs> Tapos na naman. Welcome to grade 1, Chin Chin. Grade 1 na si Chin Chin. Welcome to grade 1, Chin Chin. <laughs> Ito yung aming lugar. Simpleng lugar. Marami po ditong nakakagraduate. Maraming mga nakakapag-abroad. Ganitong simpleng bahay. Nagiging kanyang summa. Hi! Ito yung aming simpleng lugar. Simpleng lugar na punong-puno ng pangarap ang bawat mga bata. Na ilang taon po dati wala po ditong tubig, walang ilaw. Dumaan yung mga panahon, nagkaroon na. <laughs> Thank you, Kinder. Thank you sa pag-asang binigay mo para sa akin at kay Buboy. <laughs> Thank you po.